Katahoy magdidilig. Daming tagak. May tagak po yun. Oh. Nag-aano sa ating taniman. <clears throat> Yeah, good morning po sa ating lahat. Oh. Katahoy magdidilig na rin. Ayaw. May narating ka. Hoy, wag dyan sa plat. Baba. <clears throat> Daming tagak dun sa kabila oh. Siguro may uod dyan. Ba't dinadalaw ng ano? Ng tagak. Magpapasakat po tayo ng tubig sa balon. Oho. Yung pong balon natin kinukuhaan ay doon na ano, nasalok ika. Hindi na ho tayo dada sa gilid. May tubig naman pala ito isang balon. Saan? Ilan kayo nag-aani? Ilan kayo? Titrisir ngayon.
Ay, hindi, ang bukas pa, susunggalaan din eh.
Oo.
Ipon lang.
Papatubigan ko rin aking balon. Para po pagdidilig natin, maganda ang salok. Yan po, paparon ang takbo ng tubig. Oh. Yan na po, naaagos na paparoon.
Barahan pala natin dito. Barahan din natin dito. Ang laki na sinag ng araw. Oh. Kulay orange. Maganda sa umaga ang halaman. Oh. Tapos ating pong didiligan para proteksyon naman pang buong hapon, pang buong araw. Oho. Ito. Kukuhain po natin lagadera. Pag pumalawakan ng dilig, ginagamit po natin water pump. Minsan pabaha. Basta po palit-palitan lang.
Exercise din po. Exercise din tayo. Ang nai-imagine ko po pagka tayo nagdidilig, parang ano po ba? Para sa nag-aalaga din po tayo ng baboy, kumbaga dapat ay may painom din talaga. Oo. Yo.
Ito lang po naman ang kahit kumbaga magat hapon, yung pong malalaki. Kahit kumbaga isang beses maghapon o pwede siyang malibanan. Oh. Ganda na niya oh. Buhay na buhay po sa umaga. Ito, oh, lalapad na. Oh. Buhay na buhay na sa umaga. Baliho ay oh. Lagitik yung pengga ay. Mapapalta na pala ka sa atakin tika, di gapok pala ay. Bali! Ha! Ha? Mabigat din pala, bali ay. Yan eh. Oh. Oh, si Mantoni, oh, pasaka na kalas eh. Putol. Mapapalitan ho natin. Yan, lakas ko rin palang tumikad. Papatay na ho natin na rin ano. Aring, anong tawag dyan? Patubig po. Ayos na po, dilig na lahat. Buti sa katapusan na ho na bali ah. Yari sana. Psst. Napunta po yung ating alagang manok. O isa naman. Psst. Dito na tayo pala diretso kuha po nung ano dun sa kabila. Ating pang ulamin mamaya. Ayos na po, dilig na po ito lahat. Oh. Mas maaga po, mas marami nagagawa. May sibol na naman po ito. Oh. Yan, focus lang ho natin. Yan, ito yung sa mga kabilang side. Oh. Yan oh. May mga sibol na po yan. Hindi pala ang gaanong pansin.
Ayos na ho. Lago na rin ang ating Chinese kangkong dito ah. Pwede na to. Oh. Ito pa oh. Yan na yung mga bakante po ba ating nilalagyan. Ito pa oh. Pag po gana rin na lalaki, pwedeng every 2 days na yung dilig. Kukuha na ho tayo ng pang-ulam. Alin kaya ang ating ano. Pwede na. Oh. Yan oh. Pag ginisa dito sa ginisa ano po. Dati nga ho ay parang mainip tingnan nung ganito pa lang oh. Nung ganyan pala, pero ngayon ho, ito mo, puno. Napuno na. Oh. Nanayom na. Oh. Ha? Ay, mga ilang araw pa. Baka 30 na mahigit. 30 lang mahigit. 45 days pag mula sa buto. 45 araw at saka oy. 45 araw at 45 gabi. <laughs> Oy, ay matagal talaga, parang aray. Bale yung balagwitan na, ano, kita mo ba? Lumagutok nga, aba. Butit ako dinadali sa batok. Butit ako dinadali sa batok. Ha? <laughs> Aba. Wala. Kita po niya kanina yung nabali. Sabi aba, lagitik yan pare ah. Yan. Ilang araw na lang ho.
Yun, oh. Pipili ho tayo ng panggulay. Yeah, ito na rin po ang update pala sa ating ano, pechay, oh. Gara. Kukuha ho tayo ng ilang puno. Yan siguro ang ating ano ba, ginisa, ano, na may sardinas. Katuwa, oh. Ay, ako po na may, pag may tatlong piraso nito ay, oh. Oh, yan, oh. Pangulam laan natin din sa kubo mamaya. Yeah. Ito. Ayos na ho sa akin. Oh. Pangginisa. Ayan na rin po ang update. Tayo po'y nagdilig. Oh. Tapos aray. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po. Ayos na po. Kumbaga makakatikim na tayo ng ating anong ito. Ng ating pechay. Ang lalaki na ho. Yan, ingat po lahat. Happy lang po. Bye.